Maray na aldaw po saindo gabos. Magkaibanan po kami ngunyan ni Piolo, pinsan Piolo, digdi po sa Busay Libmanan Hidden Spring. Ta gusto niya daw po magpapresko-presko. Kaya iniba ko po siya digdi sa Busay Libmanan Hidden Spring. Ta digdi po kaya presko ng tubig, malipot. Kaya maski summer, malipot po ang tubig. Bali, mangangalas po kamo, ta paano po kami naging magpinsan ni Piolo? Kami po ni Piolo, may lahi po kami Intsik. <laughs> Dai lang po halata, <laughs> kulang kami sa karigos. Iyo po yan. Kaya dai po kami halatang Intsik. Tapos ano po, ano masasabi mo, tabi, pinsan na Piolo, sa Busay Libmanan Hidden Spring? Anong masasabi mo digdi sa Busay Libmanan Hidden Spring?
Masasabi ko sa Busay Hidden Spring, malinaw din ang tubig. Presko ang tubig. Kung sa mga naiinitan, digdi na kamo sa Busay Libmanan, Camarines Sur.
Sa dai po pala nakakaaram kung paano kami naging magpinsan ni Piolo, yung ano yan, sabi mi, may lahi kami Intsik, dai lang po <laughs> halata, ta kulang nga sa karigos. Ding, ang apelyido niya po, Ngo, ang pangaran niya po, Piolo, ako man po, ang pangaran ko, Jerry. Ang middle name ko po, Ko. Kaya ang pangaran ko po, Jericho, tapos ang magpinsan po kami, pares po Ngo ang last name mi, kaya ang pangaran ko, Jericho Ngo. Kaya siya man po, <laughs> si Piolo Ngo. <laughs> Ayos, ayos, ayos. Salamat po.